Hoy! Orange, lumabas ka. Labas! Doon sa labas maghintay.
Nakaka-lunch break din. Lunch break na namin.
Yan. Ikaw?
Lunch break.
Laki buntis ko eh. Labas na! Labas!
Dito lang kami nakakain sa ano, sa loob.
Let's eat!
Wala kaming canteen.
Hinahanap ko. Saan, saan yung nalalanggam? Yung tinapay pala.
Saan?
Tinapay mo?
Ito.
Sinasabi ko sa'yo.
Sus, Mario.
Hindi mo nabantayan.
Masarapan mo na.
Mamaya ka. Mamaya.
Alaga ni Khalid sa'yo?
Busy si ate sa mar- marami niyang gawa ay.
Tinignan ko dito sa labas, pero yung nandun pala sa gilid doon, ayun oh.
Oh.
Wala na naman.
Bigay mo na daw sa kanya yan. Paplantsa mo kay Tiya.
Alisin ko yung isang tinapay.
Ano ipaplansa niyo tinapay?
Na ngayon, pinaplantsa.
Oh?
Hmm.
Parang wala yung langga.
Para mainit.
Dito malinis ang langgam eh.
Break time namin.
Sa kahit dito tayo ulam ng aso mo?
Oo, may ano yun. Parang tao yun eh. Laki yan sa tahian. Harmony.
Ah.
Sino si Topi?
Coco.
Ah, si Coco.
Ay, ibig sabihin galing yan doon? Na inuwi nyo?
Oo. Yan yan lumaki.
Kain tayo po.
Paano nyo nauwi yun?
Dito.
Hindi ka tumalon?
Hindi, hindi yan tumatalo.
Maliit pa yata yan.
Maliit pa yun.
Dito lang kami nakain sa ano?
Kada uwi namin sa tama.
Kada uwi namin sa sama.
Sa loob. Wala kaming canteen kasi.
Sanay siya.
Pag break time dito lang kami kumakain.
Ngayon, di na pwede. Laki. Parang si Topi.
Kain po.
Hmm.
Ito pandak lang. Ah. Hindi kasing taba lang ni Topi yun. Malakas lang talaga siya. Ito eh, ano eh, malambot na. Ano eh, gross kong gross ko yun. Parang lalaki lalaki.
Maliit pa yan, yung papang nadadala niya eh.
Malaki.
Sa, ang, sa loob lang ng bahay nyo? Sa labas?
Sa loob lang ng bahay. Kaya hindi siya mabaho.
Pag nananahi kami, habang nananahi kami, andun siya sa taas.
Siguro takot na takot eh.
Nakatali sa papag.
Ito na.
Tapos pag-akyat ko, nakalihis na yung papag.
Kain po.
Malakas eh.
Kasi pag sa baba siya, ang gulo-gulo niya.
Saan napapag?
Tikman mo.
Um, may gasa doon?
Oo.
Saan mo nakuha yun doon?
Hindi. Kabuyaw. Kabuyaw, binili namin yung limandaan.
Hmm.
Sweet ang nanay. Ang problema, ang nag, ano, yung nag, ano,